Good day mga kasaka! Panibagong araw, panibagong video, panibagong vlog at panibagong update na naman. So, welcome dito sa ating mini backyard farm. And so, isang magandang hapon, umaga. At konting ano na lang, konting araw na lang ay dispose na natin tong ating mga fattening. So, yun, shoutout nga pala sa ating nag-comment na viewers. Ayan, i-flash ko na lang dito yung kanyang comment. At sabi niya, try kong hawakan kasi may gumagalaw na. Pero hinawakan ko na to and sobrang tuwa ko kahapon at naramdaman ko at nakita ko yung sipa ng mga biik sa loob. Hopefully, marami. <laughs> Kung ilan man to, okay, ayos lang. Kasi syempre, di ba, nung mga nakaraan ay nakita natin ay hindi siya bumubukol. And ako, kahit ako ay nagdadalawang isip na buntis ang ating inahin. Pero, eh, pakita ko sa inyo. Yan. So, medyo namamaga na to. Yung medyo lumalaki yung puwerta niya. At nung hinawakan natin dito ay may sumisip. Ayun, oh. Yan, so tapos sobrang tigas na ng kanyang ano. Sobrang tigas na ng kanyang dede. Yan. So, grabe, nakakatuwa lang at hindi tayo binigo dito sa second parity niya ay talagang meron. Pero pinapakain ko pa lang siya ng lakas mama. So dapat sa ibang ano ko ay nagpapakain na tayo ng lakas gatas para ma-prepare na sa kanya yung gatas. And 115 days, ang bilang ko nito ay January 29. So ngayon ay 27. So sana 29 ay manganak siya. Pero may mga ano tayo, may mga tendency na nagpa plus 5 siya. Yan.
So, nagpakain ako sa kanya ng ano na, may purga, yung Latigo 1000. So, hindi ko lang na pa-view. And sa mga nahihirapan, no, sa mga nahihirapan magpurga ng kanilang mga inahin, kasi 'di ba, sobrang lakas ng amoy ng pamurga. So, merong ginagawa nila, hinahati-hati nila. Yung iba na naman ay ginugutom. Yan. Kailangan gutumin mo siya ng todo-todo para hindi masayang yung pamurga at kainin niya. Pero isa pang pamamaraan, no, para mapakain nyo at hindi masayang yung pamurga, ihalo nyo siya sa pagkain ng yung feeds ng pre-starter, yung pangbiik. Bakit? Kasi sobrang bango nun. Yun, umihi pa. At manamis-namis siguro, di ba? May gatas. So, konti lang nun siguro, mga 1/8 or less. 1/8 kilo or less, mga ganon. Then, i-mix nyo lang yung isang buong sachet ng pamurga. Tapos, and ipakain nyo na sa kanila, sa kanya. Yan, sure, 100% kakainin niya yan ng mabilisan. Hindi niya yan uunti-untiin. So, you know, kita nyo, ang baba na. So, hindi pa ako nagpapakain ng lakas gatas niyan. So, what more kung nagpakain tayo ng lakas gatas? Eh, babagsak yung dede niyan. Diba? So, nakakatuwa at magandang update to para sa inyo. Kasi, ayun, may napakita na naman akong update. Ayan. And Monday or Tuesday, doon sa nakausap ko, ay kukuhanin nila ito ng isahan. So, wala na rin naman na bababa sa 70 rito. So, pwede na to. Kaya nga lang, ang sabi sa akin ay hindi talaga nila kayang kunin ng 150.
Pero tingnan natin kung magkano yung mapag-uusapan namin sa Monday. Kasi kung hindi nila ito kukuhanin ng isahang kuha, hindi ko siya ibibigay. Then naghahanap din ako ng iba na mas malaki-laki yung presyo. So sana bukas may pumunta rito, malaki-laki yung presyo ng bili niya. Doon natin ibibigay. Siyempre, doon tayo kung saan tayo kikita. Pero kikita na rin naman tayo doon sa presyo nila, no? Ayan. And hindi naman to lampas ng 150 days. So, kita pa rin tayo. And right, ito ay sa tingin ko lang hindi siya tinamaan kasi naglabas siya ng fluid. Tapos sabi ng technician ay ano daw, mucus discharge. Pero imposibleng maging mucus discharge yon kasi 24, 25 ay ano niya, tawag nito, ang observation kung maglalandi. So ngayon ay 27, 26 kahapon, and nagpakita ng mucus discharge. And 22, 23, namaga siya. Tapos nag-ingay. May yung mga senyales ng paglalandi. So, pero nung nakita niya kahapon na may mucus discharge, sinabihan niya ako na kung po pwede palipasin at balikan niya ng 10 and 11 February. Kasi nga baka hindi siya tinamaan kasi nga naglugon. Yan. Yun yun, may mga tendency rin po yung paglulugon, hindi nagtutuloy yung pagbubuntis or hindi tinatamaan. Pero meron din naman naglulugon na tinatamaan. So based nga sa aking observation, nakadepende pa rin yun sa pangangatawan, yung lakas ng resistensya niya. Kung malakas siya at Tama yung sustansyang nasa katawan niya, kahit maglugon siya, tatamaan at tatamaan siya. No? Example na lang nitong ating inahin na to. Yan. Nung nai-EI siya, 3 or 5 days nung pagka-EI sa kanya, naglugon po siya. Tapos, along the way, naghinala ako na hindi siya buntis. Pero, tignan nyo naman, di ba? Buntis siya. <laughs> So, sabi ko nga, minsan tinatamaan siya, minsan hindi. Ayan. So, dito sa aking piggery, backyard farm, marami na rin tayong naobserbahan na tawag nito, yung mga paniniwala ng mga matatanda noon ay hindi na siya advisable na paniwalaan. Pero pwede mo siyang gawing pattern pa rin. Yan. Tulad nung mga sabi ng mga matatanda na huwag kayong kukuha ng inahin sa unang anak. Pero ano yan, kasabihan na lang yan o sabi-sabi, no? Sabi ng matatanda, kung bakit na ano yon na nasabi, kasi doon ka kumuha sa pangalawa, pangatlo. Obserbahan mo muna yung kung ilan yung anak, kung malusog ba yung mga anak, maliliksi. Then pag maliliksi yung sa una, nanganak ng 9, 10 pataas, di kumuha ka ng inahin sa pangalawa or pangatlo. Pero yun nga, siyempre ako naman ay nanonood din, nagbabasa-basa rin, o tumitingin-tingin din sa mga video. So ito pong inahin natin na to. Ayan. First parity siya nung ating nasa itong nasa gitna. Ayan. Ayan. Tapos, ito rin po ay result ng first parity. So, kung meron lang sana akong budget, for sure, itong tatlong babae dito, <laughs> yan, gagawin ko rin tong inahin kahit pa first parity tong tatlong to. Unfortunately, wala tayong budget. <laughs> So, eto naman, oh, yung ating mga Biik. Yun oh. Gaganda na oh. Tingnan niyo. So, ayan, makikita nyo. Napakalusog. Hindi mo na makikita dito yung may kung sino pa yung pilay. Kasi halos pantay-pantay na. Pero ito ata yung pilay. Ito ata yung pilay. So, pinakamaganda at malaking anak noon. Ayan. Tapos, the rest, yung mga payat at maliliit na anak nito. So, tignan nyo naman ngayon, di ba? Halos papantay na. So, ito naman ang ating inaantay na lang na maglandi. So, wala eh. Dry at hindi namaga. So, may mga ganitong inahin na hindi mo makikitaan ng senyales. Yan, kailangan talaga tiyempuhan mo. Hindi ko pa nagawa, pero ang sabi ng mga nakausap ko na nagbababoy din, 5 days nung pagkawalay, ayan, EI mo na. EI mo na, kahit wala kang makikitang senyales. Kasi, for sure, tatamaan at tatamaan siya. Kaso nga lang, hindi ko sinunod kasi gusto ko yung may makita nga akong ano, may makita akong sign na naglalandi siya. Yun yung ano, ang mga nakukuha natin na idea and karunungan sa iba. So, dapat pagka walay, let's say iwalay mo ngayon yung mga biik, purgahin mo na siya. Ipurga mo na para mamatay na yung, tumigil na yung gatas, mamatay yung mga good bacteria, umimpis na yung dede niya, tapos ayan, maglandi na siya. Huh. So, yun. Hanggang dito na lang ang ating video update. Maraming maraming salamat muli sa mga bumabalik-balik at meron naman tayong isa na nadagdag. And tulungan nyo ako, mga kasaka, na maabot natin yung required ni YouTube ang tawag nito?
Ma-reach yung watch hour. So, watch hour na lang po yung inaantay natin para tayo ay maging verified ni YouTube at ma-monetize ang ating mga video. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Laging tandaan, sa simpleng pamumuhay, masaya ang buhay. This is Edgar, ang simpleng magsasaka from Bicol. Araw mo to, buwan mo to, taon mo to. Claim mo yan. Cheers and peace!